Alright mga kaboses, welcome back again sa Vox Populi PH. Ngayon po, <laughs> may pag-uusapan ho tayo mga kaboses, no? Regarding po mga kaboses dito sa post ni, kilala niyo naman ho siguro ito si Sir Rigoberto Tiglao. Isa itong kilalang kolumnista mga kaboses na sabi niya meron daw sekreto daw gumagalaw ngayon itong ICC mga kaboses. Kasi sinabi niya dito mga kaboses na may secret ICC team daw, mga British nationals nasa Manila ngayon mga kaboses, na andun pa nagstay, no, sa luxury hotels mga kaboses. And even nga daw mga kaboses, binibisita daw ang residence ni Speaker Romualdez. Ito yung nakakapagtataka mga kaboses, kasi bakit sila pumupunta kay House Speaker Martin Romualdez, no? Yan yung tatalakayin natin mga kaboses. And also, nag-uobserba na daw yung ICC team mga kaboses dito sa mga Senate and the House hearings, no, na pinangungunahan daw mga kaboses ni William Rosato, former UN investigator. Kasama niya dito si Roderick Thomas and May Destura Bracken, no, nga na hindi lang daw sila basta na nanonood sa mga hearing mga kaboses, kundi sila rin daw yung mga gumagawa ng mga questions na ibabato ng mga anti-Duterte congressman doon sa hearing mga kaboses. And sabagay, hindi naman ito mga kaboses, no? Hindi naman ito nakakashock mga kaboses. Yun lang, ano nga ba yung goal mga kaboses ng Congress, lalo na nito ni Speaker Romualdez, no? Kasi kung babasehan natin, pagbabatayan natin mga kaboses yung kay President Marcos, Presidente Bongbong Marcos na mga statement, eh ayaw niyang makisali yung ICC dito sa Pilipinas kasi nga raw functioning pa daw yung justice system ng Pilipinas. Well, in fact, totoo naman na functioning pa yung justice system kasi kailan ba yung papasok ang International Criminal Court kung hindi na kaya mga kaboses ng justice system natin dito sa Pilipinas? Yan yung nakakalito ngayon mga kaboses. So, ano ba talaga yung pinaka-goal mga kaboses ng ating Kongreso ngayon? Talagang gusto nilang pilayan itong si former President Rodrigo Duterte. Now mga kaboses, kahapon lang, no, kinumpirma ni Justice Secretary Boying Remulla na iniimbestigahan na ng Department of Justice Task Force si dating Pangulong Rodrigo Duterte o si Presidente Digong para sa posible daw na paglabag sa International Humanitarian Law. So ito na post ito ni Sir Tiglao mga kaboses, 2 days ago, mga kaboses. And now, coincidence lang ba ito o talagang planado na ito, mga kaboses? Kasi ngayon kakapasok lang, mga kaboses, na balita, iniimbestigahan na din ng Department of Justice. Kaya planchadong-planchado, no? Kung makikita niyo, mga kaboses, yung Senate hearing, yung Quad Committee hearing, tsaka ngayon, mga kaboses, kasi duda natin before pa lang na ando na, no, nag-obserba na talaga yung ICC and even former President Rodrigo Duterte, alam yung pakay ng Kongreso, mga kaboses, kung saan patungo yung hearing kasi nag-ala korte na kasi yung datingan ng Kongreso, mga kaboses. Now, general context, hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa, mga kaboses, kasi itong si House Speaker Romualdez, mga kaboses, mayroong mga sabi-sabi na meron itong ambisyon na <laughs> papalit sa kanyang mga kaboses, sa kanyang cousin, no, na si Presidente Marcos, mga kaboses. And alam naman natin na ang pinakamalaking kalaban ng mga Marcos ngayon ay itong mga matunog na apelyido ng mga Duterte, mga kaboses. Kaya ginagawa nila lahat yung mga pwede nilang gawin para i-demonize, mga kaboses, si former President Duterte and si Vice President Sara Duterte na may potential kasi si VP Sara na magpresidente, mga kaboses. Kaya ito, in general context, mga kaboses, ha, yung mga quad committee hearings, mga kaboses, lalo na yung quad committee, talagang sinabi na nila harap-harapan, mga kaboses, na yung interest ng kanilang pagsasagawa ng mga hearings is para ma-record at maipasa doon sa International Criminal Court, mga kaboses. Now, dito tayo sa mga quad committee hearings, mga kaboses, <laughs> and kung ano ba ang purpose ng mga hearings. Dito sa meron kasing artikulo si Tiglao, no, na ang title Quadcom Investigation on Aid of ICC Conspiracy. Makikita nyo ito sa rigobertotiglao.com, mga kaboses. And ito nga yung article niya. Summarize ko na lang yung laman nito, mga kaboses. Kasi doon tayo sa purpose. Kasi sinabi dito ni Sir Tiglao na facilitated yung hearings is facilitated the ICC's task of presenting evidence against Duterte. So yun yung sinabi ko kanina na para bang yung Congress, mga kaboses, yung mga hearing na isinagawa ng Kongreso, mga kaboses, sa Senate and the House of Representatives o Quad Committee, mga kaboses, nagkokolekta ng mga ebidensya. Kaya nga pinipilit nila si President Duterte na aminin yung mga extrajudicial killings kasi for the record, mga kaboses, para maipasa nila as factual evidence doon sa ICC, mga kaboses. And ito pa, Purpose ng hearing eh kumbaga exaggerate, mga kaboses, yung mga unproven claims na 30,000 daw yung mga namatay sa war on drugs. And ito nga, <clears throat> no? Dito tayo, mga kabre. Pangalawa, itong mga claims ni Antonio Trillanes, mga kaboses, at ni Arturo Lascañas, eh panis na yung mga atake nila, mga kaboses, kasi paulit-ulit na. And sa katotohanan nga, itong mga nakaraan ng mga taon, mga kaboses, eh wala namang kwenta yung paulit-ulit nila mga akusasyon, mga kaboses. Even no criminal cases, mga kaboses, have been filed against Duterte under President Marcos Jr.'s administration despite, mga kaboses, sa patuloy nilang pag-aakusa kay former President Rodrigo Duterte. So ano naman yung purpose? Yung pinaka-purpose is gibain yung pangalan ni former President Rodrigo Duterte. Now, ano bang impact nito sa ICC, mga kaboses? Yung mga aligasyon at mga hearings, mga kaboses, yung transcript nun, nire-report yun, mga kaboses, para gamitin ng ICC to portray Duterte as responsible nga for extrajudicial killings. Again, pabalik-balik na ito, mga kaboses. Kaya nga yung mga hearings eh na-criticize ng publiko, mga kaboses, na sinabi nilang kangaroo court. Kasi nga, bakit kangaroo court? Kasi napakabias eh, 'di ba? Mapapansin niyo, mga kaboses, halos mga anti-Duterte yung andon, Antonio Trillanes, Senator Leila de Lima, at yung mga komitiba doon, mga kaboses, only the Drexy Cardema lang yung nag-stand for former President Rodrigo Duterte doon, mga kaboses. And yun pa lang, doon pa lang tayo magbabase, mga kaboses. Dito sa sinabing ICC na sekreto, mga kaboses, na role ng ICC. Itong presensya nila sa Manila ngayon, mga kaboses, yung mga ICC operatives kagaya ni William Rosato, Roderick Thomas, May Destura Bracken, eh allegedly nasa Manila, mga kaboses, nag-obserba sa mga hearing. And reportedly, sila rin yung nagka-craft ng mga questions against Duterte. Pero yung ito na naman tayo sa pangalawa, mga kaboses, sa ICC secret role, mga kaboses. Ang ICC, sinabi nila na meron kasing isang ICC affiliate, mga kaboses, na andun sa ano, mga kaboses, sa Congress nung hearing, mga kaboses. Ito si Maria Cristina Conti. Isa siyang assistant to counsel, mga kaboses, ng International Criminal Court na andun sa hearing, mga kaboses. And kaya nga eh, ito ay disguise propaganda, mga kaboses. Kumbaga talagang gusto nila gibain yung pangalan ng mga Duterte dito. And magtatanong, ano naman yung involvement ng government natin ngayon? No? Si Executive Secretary Lucas Bersamin, mga kaboses, sinabi na ang gobyerno, siyempre may Ano din naman ang government, mga kaboses, meron din namang role ang government dito, mga kaboses. So, meron silang involvement. Sinabi ni Lucas Bersamin na hindi daw nila ibablock si former President Duterte if makadecide, mga kaboses, na mag-surrender sa ICC. He also hinted, mga kaboses, at cooperation with Interpol, no, in case of a red notice potentially leading to Duterte's arrest and extradition, mga kaboses. Kasi yun yung plano talaga eh. Mag-red notice, mga kaboses, tapos ma-wanted si former President Rodrigo Duterte. And dito, yung kritisismo, mga kaboses, ng Marcos administration. Ang gobyerno, mga kaboses, the government's alleged willingness to cooperate with the ICC is seen as a betrayal of Duterte to neutralize him politically, mga kaboses. Kasi gusto na nila mag-cooperate sa ICC even though, mga kaboses, sinabi ni Presidente Marcos, eh, klarong-klaro naman eh, no, mga kaboses, kung totoo man ito sinabi, mga kaboses, ni Tiglao, mga kaboses, eh, talagang wala na tayong question dan. Halatang halata na talaga na yung ICC case na sinasabi nila ngayon, mga kaboses, eh, isang estratehiya to block Sara Duterte's potential 2028 presidential bid. Kasi nga sinabi ko kanina, tunog na tunog ngayon ang mga apelyidong Duterte kasi kaya hindi hahayaan, mga kaboses, ng mga Marcoses, pati na ni Romualdez, na mag-boom ulit yung mga pangalan nila at bumalik sila sa kapangyarihan, mga kaboses, kasi takot sila eh dyan, mga kaboses. And itong alleged data manipulation na sinasabi ni Tiglao na exaggerated daw masyado yung mga figures ng mga drug war casualties, no, na lalo na binabalita ng mainstream media, mga kaboses, eh wala naman talagang enough talaga, mga kaboses, talagang talaga na mga factual evidences na magpapatunay na sila yung mga biktima ng drug war. And ito yung numbers talaga ng mga biktima ng drug war ni former President Rodrigo Duterte. Now, the question is, mga kaboses, kayo na ang maghusga. Politika ba ito, mga kaboses? O talagang <laughs> ginagawa nila ang trabaho nila? Kasi, again, napakaraming problema pa ng ating bayan, mga kaboses, na kailangang resolbahin. Pero bakit ito yung tunog na tunog ngayon, mga kaboses? Mag-ingat kayo, mga kaboses. Mag-ingat tayong lahat or maging vigilante tayo. Kasi win-win solution ito eh. Sinisira nila yung kalaban, mga kaboses, kung totoo man ito ha, na mga sinabi ni Tiglao, mga kaboses, and tinitira na nila yung kalaban hanggang sa gustuhin nila, mga kaboses, Hanggang sa mapilay ang mga Duterte at saka magiba yung mga apelyido ng mga Duterte. At the same time, mga kaboses, ginawa nila itong diversionary tactics, no, sa mga pangyayari sa ating bansa para ma-mislead yung mga tao, mga kaboses, and makafocus kasi yung mainstream media. Ito lang yung binabalita, mga kaboses. Kaya yun yung plano talaga ng ating gobyerno. Politika and pagpapabaya sa ating mga Pilipino. So, kaya, ayun, mga kaboses, kayo na ang humusga, no, dito sa ating topic or discussion for today, mga kaboses. And ingat-ingat na lang po tayo lahat, no? Sa mga nasa Luzon, mag-ingat po tayo kasi yung bagyo, mga kaboses, nako. Lagi po tayo mag-pray and keep safe always. Salamat po and God bless. Paki-subscribe na lang din po, mga kaboses, para marami pa tayong pwedeng pag-usapan dito sa YouTube, mga kaboses, kasi ito na lang yung platform kung saan tayo makakapag-share, mga kaboses, ng katotohanan, mga kaboses. Okay, so God bless sa inyo lahat. Subscribe, like, and share, mga kaboses. Pakihit na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating uploads. Vox Populi PH po. Salamat po sa inyong lahat, mga kaboses.